Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, makuha kaya niya ang corona ng Miss Universe Philippines? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman na solid na makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na para sa magiging bagong reyna natin ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Ganon din naman ako. So, lala na nga yung sixty-eight, uh, sixty-nine candidates na magkukumpit dito para sa iisang corona ng Miss Universe Philippines na ipapadala nga natin dito sa Bangkok, Thailand, kung saan magaganap ang Miss Universe ngayong uh, November twenty-first, nine, uh, two thousand twenty-five. So, syempre, nandoon ako sa part na, ay nako, sana this time talaga makapagpadala tayo ng matinding kandidata na alam mo yon na grabe, yayanig ang mundo natin lahat. Syempre, isa dito sa mga tinitignan natin ngayon, ang pagbabalik ng Athisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines. So, yung iba, nagtataas ng kilay, sinasabi nila na, nako, mahina naman ang laban ng isang Athisa Manalo. Yung iba, hindi naniniwala. Yung iba, sinasabi naman, nako, sana nagpahinga na lang. Nako, matatalo ang isang Athisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines kahit magpaulit-ulit pa yan. So, medyo marami silang may ano, marami silang sinasabi talaga about Athisa Manalo. So, hindi naman naiiwasan may basher, hindi naman naiiwasan na may sumusuporta pa rin. Pero marami din namang naniniwala na ang Athisa Manalo ay kayang maiuwi ang corona ngayong taon na to, ang titulong Miss Universe Philippines. So, ang tanong, kaya nga ba talaga ni Athisa Manalo? So, ako, sa totoo lang, na-surprise ako sa kanyang pagbabalik. Pero, nandoon ako na natuwa sa kabilang banda.
As long as possible, kung gusto ko, lalaban si Athisa Manalo, gusto ko makita yung another version na Athisa Manalo na mas matapang, mas palaban, mas, alam mo yon, na mas matindi ang, ang ipapakita. Pero kasi, hindi ganun si Athisa Manalo. Kaya parang kung iisipin mo, si Athisa Manalo ba ay pang Miss Universe talaga? So medyo iba ang atake ng Athisa Manalo sa ipinakita niya yesterday. Mas parang hindi siya gigil, mas parang kalmado lang siya. And then, marami nagsasabi na magandang eksena yon. Kung ako tatanungin mo, uh, sabi kasi ni Catriona Gray, dapat kada labas mo, ibigay mo yung one hundred percent na performance. So, sa madaling salita, nandoon ka dapat sa focus na I want to be a Miss Universe Philippines. And then, dapat yung target mo, maipakita mo, mailabas mo kung sino ka. Ang maganda ngayon dito kay Athisa Manalo, very Athisa Manalo na yung nakikita natin. Hindi na siya nagpipretend na i-transform niya yung sarili niya like uh, very powerful na katulad ng ginawa ni at ni Catriona Gray during na lumalaban siya. Marami kasing nag-a-advise kay Athisa o marami nagsasabi ng mga followers na dapat ang makita natin kay Athisa is maala Catriona Gray. Kung dito siya, international siya, mag-transform siya as a Miss Universe candidate. Alam niyo ako, sa totoo lang, kahit gawin pa yan ni Athisa Manalo ng paulit-ulit o kahit mag-transform pa siya dyan, yung laban na laban na laban, kung hindi niya destiny to, hindi niya destiny to. So ngayon na nandirito siya ngayon sa Miss Universe Philippines, ang aabangan mo na lang dyan kung destiny ba ng isang Catriona Gray talaga, ah, ng isang Athisa Manalo na manalo ng Miss Universe Philippines. So yon, yun talaga. Kung ito ay para sa kanya, para sa kanya yan. Kahit hindi siya gumalaw ng bonggang-bongga, kung mag-aalay naman ang, ang mga bituin sa langit at yung organization mismo ay gusto siya ang ipanalo, sa kanya mapupunta ang corona at walang magagawa ang lahat. Kahit sabihin pa natin, ako, ang titindi ng mga kalaban niya, nandiyan dyan si ganito, nandiyan dyan si ganyan, kung destiny niya to, mangyayari yun. Kasi para sa akin, nagawa naman na ni Athisa Manalo yung best niya eh, nung nakaraan na lumaban siya, di ba? Sa Miss Universe Philippines, yung last year, nakita naman natin, simula pa lang paandar na ang Athisa Manalo at pasabog na talaga ang styling niya. Siya nga ang nanalong best in swimsuit. Siya pa ang nakakuha ng, ng, ng iba pang mga award. So ngayon, taon na to, I think mangyayari yun kung magpe-prepare siya ng bonggang-bongga. So siguro ang dapat gawin niya dito, know when to pick. Yes, yung magpakita ka Gilas kapag alam mo kung saan dapat, di ba? So, saan ka ba dapat lumabas na pak na pak ang laban mo? So, medyo matindi ang labanan ngayon kasi andiyan dyan si Yllana, andiyan dyan si Katrina Llegado. Medyo mahirap silang gibain kasi aminin naman natin, magaling at total package din si Yllana Aduana. At ako, para sa akin, iba din yung ibinibigay niya talagang laban dito. So, isa siya sa mga masasabi kong tinik sa lahat ng kandidata. Tinik kay Athisa Manalo, ang Yllana Aduana. Andiyan dyan din si Katrina Llegado na pwede mo din sabihin magiging tinik. Either Winwyn Marquez. Who knows, di ba? Winwyn Marquez, she's on the game. So, maganda din ang ino-offer ng Winwyn Marquez. Kaya medyo mahirap ang labanan na to. Pero, naniniwala ako na kung gagawin ni Athisa Manalo yung part niya bilang kandidata at kung may swerte siya ngayong taon na to at kung destiny niya to, mangyayari yun. So, siguro naman hindi siya sasali dito kung wala siyang sign. So, yon, <laughs> di ba? Ang sabing gano'n na magiging pasarela trainer niya daw ngayon ay si C J Opiaza. Kung totoo man to, bongga. Mas gusto ko mag-train sa kanya ng pasarela si C J kasi si C J kasi alam kung ano at paano ang gagawin. And I think si C J isa sa, sa mga matinik na trainer kasi nakita naman ninyo, nanalo si Dia Mate. Sino ba ang nag-train kay Dia Mate? At saka sino, ba, sino din ba ang nag-train kay Chantal Smith? It's C J Opiaza. So ngayon, kung siya ang magiging trainer ni Athisa Manalo, eh magandang makikita natin kay Athisa na laban dahil medyo magle-level up talaga ang Athisa Manalo. Sana lang si Athisa Manalo maging maingat din sa pagpili ng kanyang gagamitin na wardrobe and then sa kanyang gagamitin na, na, na evening gown, lalo na sa finals at saka sa prelim. Actually, nung nakaraang taon, yung prelim ni Athisa Manalo much better more than doon sa finals night. And I hope na sana si Athisa ay malaman niya kung ano ba ang kulay na pwede at bagay sa kanya. Ano ba ang dapat niyang ipakita sa competition na to. Dapat matutunan din ni Athisa Manalo yung, yung galawan na, alam mo yon, na magbibigay sa kanya talaga ng isang matinding ano, uh, bulaga sa mga makakalaban niya, di ba? So, yun ang mapag-aralan ng isang Athisa Manalo. At dapat talaga magaling yung strategy game niya dito dahil everybody's on game, di ba? At laro talaga to ng lahat. So, yun dapat ang makita natin kay Athisa kung paano ba siya mag-i-elevate sa kanyang ano, mga gagawin pang laban, lalo na sa prelim at saka sa finals. So, gusto ko na mas mapag-aralan niya yung evening gown. Ayun kasi importante yun eh. At saka, at the same time, siguro naman sana ready din siya pagdating sa com, sa com skills, sa Q and A. Yun, kasi ayun talaga natatrattle talaga siya dun eh, yung mga biglaang tanungan. So I hope na sana mas makalma niya ang sarili niya. So sana wala siyang masyadong iniisip sa laban niyang to, tulad ng sinabi niya sa interview niya na mas prepare siya ngayon, na mas parang willing siya na ibigay ang hundred percent fight this year sa laban niya sa Miss Universe Philippines. And tignan natin kung ang Athisa Manalo ba ay magwo-work ang kanyang mga plans ngayon. So, yung ipinakita niyang galawan nung presentation, maganda kasi medyo kalmado, hindi laban na laban. So, nandoon lang siya sa system na parang sige lang, laban lang. So, yon. At isang magandang hakbang yon. At tignan natin sa mga susunod na gagawin niya kung paano ba siya makaka-eksena pa ng more, di ba? At kung ano pa yung mga pasabog. So, for sure, lalaban yan. And then, kung para sa kanya to, mananalo siya Miss Universe Philippines this year. At magiging madali to para sa kanya. So, I hope so na sana kay Athisa Manalo mapunta ang corona ng Miss Universe Philippines this year dahil parang feeling ko naman deserve naman na ni Athisa ang corona ng Miss Universe Philippines dahil yun na lang talaga ang kulang sa kanya. And I hope dream come true para kay Athisa, and tingnan natin at malalaman natin yan sa mga susunod na eksena ni Athisa Manalo kung sa kanya nga ba lalapit ang corona ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. Kayo ba guys? Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon! So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Laban lang. So, walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.